Hot topic nina Cristy Fermin at Romel Chika sa latest episode ng Cristy Ferminute, ang umano'y pagrereklamo raw ng mga pinaalis na kasambahay ng Kapuso star na si Bea Alonzo. Tila hindi raw nakaayon at kakampi ng aktres ang kapalaran, dahil sa mga naglalabasang isyu laban daw kay Bea Alonzo. At totoo kaya ang kumakalat ngayon, na pinababayaran ni Bea Alonzo sa driver niya kapag nabangga nito ang sasakyan? Nagre-rant daw kasi sa social media ang mga pinaalis na kasambahay ni Bea Alonzo, at ang girlfriend daw ng driver ay may reklamo rin. Nagre-rant sila sa social media ngayon, at kalat na kalat na po talaga yung kanilang pagrereklamo, lalo na yung girlfriend ng isa niyang driver na nagsasabi ng, "Bakit po ganun, Ma'am Bea? Mababait naman po ang mga staff niyo pero bakit ganun? Oo nga, nagbibigay kayo ng pambayad sa SSS at saka sa PhilHealth, pero ayaw nyo naman silang payagan na lumabas ng inyong bahay para naman maasikaso ang kanilang mga dokumento. At para naman sila ay magkaroon ng kasiguraduhan sa kanilang pamumuhay." Ito ang kwento ni Nanay Cristy tungkol sa umano'y reklamo ng mga staff ni Bea Alonzo. Nabanggit nga ni Nanay Cristy ang tungkol sa driver na nakabangga ng sasakyan. "Yung sa driver ang ipinagtataka ko eh, kasi bakit kailangan kapag nabangga ang sasakyan, ay pababayaran sa driver? Bakit wala bang insurance itong mga sasakyan ni Bea Alonzo?" Tanong ni Nay Cristy. "Nakakaloka nga tayong mga ordinaryong mamayan, mga kaibigan o kapitbahay na nabangga, aakuin ko na yan kasi ako naman yung malaki ang kita," pananaw naman ni Romel Chika. Giit ni Nay Cristy, "Hindi, may insurance yon. May mananagot, alangan namang wala silang policy. At wala pong driver na gugustuhin na maaksidente siya at ang kanyang pasahero. Kaya ang pakiusap ng jowa, bigyan nyo naman sana ng magandang kinabukasan ang driver. Paano nga kung may maganap?" Nag-knock on wood pa yung girlfriend, paano kung may maganap nga? Wala man lang kasiguruhan ang driver kung ano ang magaganap sa buhay niya. Sa pakiwari ni Nay Cristy ay sakto naman daw na ngayon naglalabasan ang lahat ng hindi kagandahan kay Bea Alonzo, kaya maraming nagsasabing bumaba raw talaga ang premium ng aktres. Komento na.